Back to the video tayo mga idol. Medyo nabubuhayan na kami ng dugo nung nagbukang liwayway na nga. Dahil ilang oras na din kaming nasa biyahe dya, mga nasa 5 oras na din mga idol. At nang sumikat na nga ang araw ay naghanap na kami ng makakainan na almusal at nakakita nga kami ng gotohan na may mamihan. Sobrang sarap dito mga idol, sabaw na yung pagkain mo may libre ka pang sabaw. Hahaha, pero ang sarap dito at sobrang mura lang. Pagkatapos nga namin kumain ay bumakbak kami agad sa daan dahil nakakalahati na ang aming energy. Friendly reminder, pag magre-rides kayo, wag na wag niyong kakalimutan magdala ng kapote at magsuot ng pinakamakapal niyong gloves dahil sa totoo lang kakaiba yung lamig dito tsaka mataas din masyado yung bundok kaya parang prone sila sa paambon-ambon na panahon. Malayo na nga kami dito pero mas malayo pa yung Buscalan Village dito mga idol. Nag-coffee break nga kami ulit dito kasi napakahirap kalaban ng lamig sa totoo lang idol, grabe ba? Mga idol, alam nyo ba tong mga nakasabit? Ito yung mga bubble gum ng mga matatanda dati. Eto pinakitaan kami ni Lola ng Moma. Legal po ito dito pero alam ko may tama din ang items na to.
Samji time.
Muso sa utak, try ako isang beses. Isang araw ako nakahiga, hindi ako makatayo.
Ganyan?
<laughs>
May tama yan.
Tama yan.
Marijuana?
Hindi.
Hindi.
Ako, wala kaming marijuana.
Lola.
Sabi ko ang marijuana.
Baka barilin mo ako na eh.
Nakagawa dyan ko na na, pepot. And then, lagyan mo ng marijuana. Pero hindi marijuana ito, tabako to.
Tabako.
Tobacco, oo. Nakabayo eh.
Baka barilin mo ako na eh. Nag-overthink na ako. Bala na siya, ganyan. Bakit post ko sa Facebook?
Ano yan? Nung una kasi walang sigarilyo. Yan ang pinaka-yosi nila dito. Tsaka pampatibay ng ngipin yan.
Hindi naman.
Yung dati kong kasamahan sa bahay, yung gwardiya.
Sobra ni exposure. Pigpapak na. Giyawa ng peanut.
Ang kulit ni Lola, mga idol, nag-overbreak kami dahil sa kanya, hahaha. Habang tumatagal, lalo kaming bumabagal, mga idol, dahil natsetsempuhan lagi namin ang ambon at makikita nyo naman ang kalsada, kitang-kita na walang kilabot. Parang isang panic brake mo lang dyan ay dadaretso ka na sa kabilang buhay. Sobrang bilib ko sa mga ibang rider din na bumabiyahe pa Buscalan dahil hindi din talaga basta-basta ang biyahe. Ito na ata yung pinaka nahirapan ako sa lahat ng biyahe ko. At dito ay parteng mababa na kami. At ito din ang unang nadaanan namin, parang rock formation. Pagkatapos neto ay paahon na naman ang daan, mga idol. At kung umabot ka pa hanggang sa video na to, baka pwedeng makahingi ng follow and share sa'yo, idol. Yun lang, masaya na ako, salamat. At wag mangamba kung dumating yung time na tawagin kayo ng kalikasan dahil maraming pay CR sa nga kalsada, mga idol. Kakaiba din ang mga CR nila dahil yung bunganga ng toilet ay nasa sahig. Pag talaga nagbawas ka, ay parang ikaw si Spider-Man. At nakarating na kami ng Banaue, huminto muna kami para magpicture. At may nakita akong dikitan ng sticker kaya sinamantala ko na. Kung kayo naman ang susubok mag-rides pa Buscalan, idol, sana mag-ingat kayo, may mga parteng nahuhulog ang lupa sa gilid-gilid kaya nakakatakot din dumikit sa gilid ng bundok. Sa totoo lang, nasa 12 hours na kami sa biyahe sa oras na yan at nasa pinakamataas na kami ng bundok, ang tawag dito ay Mountain Breeze. Sakto naman ay may kainan kaya dito na namin napagplanuhan magtanghalian at nung chinek ko ang weather ay nasa 12 Celsius ang lamig.
Good morning, good morning, good morning, mga idol. <laughs> Hindi ko makapagsalita.
At siguro hanggang dito lang muna ang kayang ipakita sa inyo, mga idol, dahil di talaga kinakaya ng storage ng cellphone ko. Sa susunod na part ay sinisiguradong makakarating na tayo, mga idol. Muli, maraming maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-like ang video na to. Stay tuned, mga idol.